Nakita ni pare kami. Meron pa nga
Hi guys, kain tayong orange. Familiar ba kayo sa ganitong prutas?
Ngayon, eh, ilang kaming gano'n na.
Wait, ganito lang yan buksan, oh.
Ano nangyayari? Aba, eh,
Ah, tigas.
ako po kasi talaga mahiya. Kaya sinasabi ko.
Ah, ayun oh.
Pumasok ka sa may pinto, tinatawag.
Ganito yung laman niya, oh. Ang lasa niya medyo maasim-asim. Kuha mo kutsara, Lance. Kutsara. Bakit ko na lahat. Ang tawag dito sa amin ay orange. Ito yung meriendahin namin nung kami mga bata pa.
Hindi ganun ano. Eh,
Oh, nagtatakam ako, naglalaway tuloy ako.
si Maring Tina. Sa akin nakasakay, tatlo sila ni Maring Marisa. Sila tatlo.
Ano, Lance?
Eh, doon ko sila Sabi ko nga,
Umay ka na.
Ito hindi mo
Maasim ang lasa nito na medyo matamis. Sausaw ko sa asin.
Doon, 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 ko si Pare. Ano ko mga ginawa? Ang sabi ko, akala ko, doon ako sa ating ka.
Check mo si Bebe doon. Tingnan mo si Bebe kung nasaan. Bakit? Hindi mo mabuksan?
Eh, mainit. Mainit. Ano lang ko sa
Uy!
Hoy, ubos na gasolina.
Meron pang isa.
Wala na.
Sabi ko pa, wala.
Kung malikot kasi nagagalaw yung video ko.
Di ganun eh. Nang mababa na yung sawa ko.
Ay,
Nagagalaw yung video. Si Bebe, ha?
Sinadya ko ang
Ganyan, no.
Pero may pera.
Ang kinakain.
Sino na? Papa, anong gawin ko?
Lumusado ka ako na pupunta. Gagala ro.
Juice, juice, juice.
Ano nagagala ka pa?
Ay, juice.
Ay, gawa na di ba nakakarinig?
Juice. Juice yung bola.
Sawa ka na bala?
Ha?
Sawa ka na dito?
Dati sarap na sarap ako dyan nung una.
Ano ba?
Dulo.
Magtanong ko yan.
Uli. Tat, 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 tat.
Why?
Aba, eh, hindi mo na kinaya sa loob. Ay, wala akong kilala.
Tat, tat, tat.
Eh,
Be, be. Tat, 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 tat.
Hindi kasi naman.
Tat, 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 tat. Tat, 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 tat.
Ang inaasahan niya.
Hindi pa ito masyadong hinog. Pag hinog talaga ito, matamis ang lasa niya. Pwede siyang timplahin.
Ay, nilayasan ko. Eh, ano nyo, kung manager, ako din si
Tat, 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 tat.
Hindi mo na kilala. Lumabas din si yung kumare.
Sarap. Miss ko yung ganitong pagkain. Prutas.
Eh, kumare pa. Kaya ayun na. Nagtampo ako sa kasalan.
Sana, buksan natin yan, dali.
Ang nilayasan ko,
Hindi mo naman kakainin yan eh.
Ako sinuwi, gutom na ako.
Akin! Akin ito! Akin! Akin! No!
Ay, sabi ko yan. Galing ka sa kanto, dito ko
Wala niya ibigay.